Good morning! Hindi daw makakarating ang supplier ko ng buhangin. Kaya napilitan akong maghanap ng iba. Mabuti na lang itong si Kuya Fred, every time nakakailanganin ko ay palagi namang available. Si Kuya Fred ay isang ahente ng buhangin para sa lahat ng mga hardware dito sa lugar namin. Ahente siya ng mga malalaking truck na yan. Meron pang isang mas malaki pa dyan. Sabi nga ni Marie, kamukha daw ng truck ng basura. Kamukha nga naman. Ako na nga lang ang kinakabahan dito sa driver. Ang taas-taas kasi ng karga nila. Mataas na nga yung truck, nag-overload pa. Medyo may kataasan pa naman yung rampahan ko dyan. Kaya nakakatakot, parang gumigewang-gewang, akala mo matutumba. Mabuti na lang at may kagalingan din itong driver. Alam nyo na, bilang isang driver, kailangan talaga magaling ka. Umakyat na nga si Kuya Ariel para sukatin yan. Kapag ganito kasi kalaking truck, kailangan mo talaga siyang sukatin para malaman mo kung magkano yung babayaran. Umabot nga ng thirty-seven thousand ang isang load niyan. Bali, aabutin yan sa amin ng mga three to four days. Yun lang mga suki. Salamat sa pakikinig. Babush!